Ayan, kumusta? Mahal ko kayo.
Oh. <laughs> Taiko, marunong na mag Tagalog.
Mahal, kumusta? Babakan ko kayo.
Mabilis.
Mabilis.
<laughs> Oh, marunong na mag Tagalog. Taiko.
รักพวกคุณครับ
Taiko, Taiko.
Love you, love you.
Oh, love you daw.
Ko kayo.
Oh, ko kayo.
Kayo. Ko kayo.
Saan ka punta?
Saan ka punta?
<laughs>
Punta.
Ayun, di ba? Marunong mag-Tagalog.
เอาจานหนึ่งตอนนี้เลยครับ
Eh, yung mga idol, marunong na mag-Tagalog, gustong matuto. Ang kaibigan kong tayo Thailander. Nagtatanong kung anong mga salitang Tagalog. <laughs> Yan, so mga idol, huwag niyo kalimutan i-like and share. Thank you for watching. Good vibes lang tayo. Mahal ko kayo daw, sabi ng Thailander. <laughs>